Mahadlok yun siya tubig, day. Ah, nagpakiluoy tawon. Unsa daw?
Kasi araw na kasi tina. Dali! Dali mo na! Dali mo na! Dali mo na!
Ayaw lagi daw, Ate Tabeng.
Dali po, dali!
Wala na ay, gibinuangan na kanila, Inday ay. Ali na, ali na. Hilom na, hilom na, gibinuangan na ka. Ayaw na kay mapanuhutan ka. Sige na, hilom na, hilom na, panuhutan ka. Hilom na, hilom na. Hilom na, mugara na sila ron. Dira ra ka, dira, ani ra ka oh. Ayaw pagtabok dito.